Hello guys. Gutom na tayo guys. Ayoko nang maghintay ng alas 12. Kaya na ng gutom na gutom na talaga. Hello guys, good evening. Kain na tayo. Gutom na gutom na talaga ako. Ayoko nang maghintay ng alas 12. Pero re-rest back tayo mamaya. Back tayo ng pwesto. Kakagutom talaga ang New Year. Oh, meron na yun. Meron na ako kasamang kumain. Gutom na rin daw siya. Ayaw na niyang maghintay ng 12 PM. Pero mamaya, meron ding rest back nito. Tapos dito, kakain din kami mamaya. Siyempre. Pasensya na kayo guys. Medyo maingay kasi alam niyo na pag New Year. Meron nagkakantahan.
TikTok, i-upload ko TikTok.
Welcome.
Kaya, sa dami ng iyong nagawa, kung naagaw ko lahat, may pag-asa bang makilala ka?
Tapos ito, meron naghahamon sa akin ngayon mag 1v1. Gusion versus Sun.
This song is Kisapmata, karaoke version popularized by Rivermaya.
Hindi ko pa-scorein ngayon. Sabi niya, siya daw ang pinakamalakas magsan. Sabi ko, tingnan natin. Gagamitin natin hero si Gusion.
Upload ko pa.
Meron pang isang loka-loka dito. Dito.
Hey, gabi man ka pa. Oh, pwede ka mag-flash.
Meron pa dito. Bumuray.
Hi guys, I'm the host Bibi in Facebook.
Mga pamangkin kong lahat yun, guys. Kapatid ko ang mga nanay at tatay nila. Bale sila magpinsan. Busog na ako.
Ano ba ni Laylay?
Guys. Guys, sandali lang.
Ay. Nandito pa ang pamangkin kong malaki ang ulo. Oh. Dito pa ang pamangkin ko si, ang pangalan niya, Husna. Oh, nandito sa labas, meron na video, okay. Oh. Oh, nandito ang Miguel. Yun, oh. Ayaw na nilang maghintay ng ano, ng alas 12. So guys, ang ano nila. Nandito si Lilith. Oh, nandito si Lilith. Oh. Tapos nandun pang niluluto nila, hindi pa naluto. Pansit siguro yun, di pa luto. Oh, nandito ang mga kanya, ang mga lamok. Eh, lamok. Yung <laughs>